Sa totoo lamang, marami ang nagsasabi at nag-aangkin tungkol sa katotohanan ng kaligtasan. Maaaring maligaw ka tungkol sa kaligtasan na ito. Ang mailigaw sa mga tanong na ito ay mapanganib, ngunit ang magkaroon ng mga totoong sagot sa mga tanong na ito ng katotohanan ay napakahalaga. Ngunit iisa lamang ang katotohanan. Ano ang katotohanan tungkol sa kaligtasan? Ano ang katotohanan tungkol sa Diyos? Ano ang katotohanan tungkol sa Panginoong Hesukristo? Ang Diyos ay umiiral. Nilikha ng Diyos ang sansinukob at lahat ng naririto, kabilang ang sangkatauhan. Ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat at alam ang lahat. Ang Diyos ay ganap na banal at malaya sa kasalanan. Ang Diyos ay ganap na makatarungan at hindi papayag na ang kasamaan na hindi mapaparusahan. Ang Diyos ay maawain, mapagbiyaya at mapagmahal. Nilikha tayo ng Diyos upang magkaroon ng personal na kaugnayan sa Kanya. Nilikha tayo ng Diyos para sa Kanyang kapurihan. Nilikha tayo ng Diyos na may malayang pagpapasya at kakayahang pumili ng mabuti at masama. Ngunit ang tao ay natukso at sumuway sa Diyos at pinili natin ang maging masama. Lahat tayo ay nagkasala at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Dahil sa ating kasalanan, karapat dapat tayo sa kamatayan, hindi lamang pisikal na kamatayan, ngunit walang hanggang kamatayan, dahil ang ating kasalanan ay laban sa isang walang hanggang Diyos. Sa Roma chapter 6 verse 23, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, ngunit ang libreng kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa Panginoong Hesukristo na ating Panginoon. Wala tayong magagawa para maitama ang ating relasyon sa Diyos ng mag-isa. Hindi natin maililigtas ang ating mga sarili lamang dahil alam ng Diyos na hindi makakamit ng sangkatauhan ang sarili nitong kaligtasan. Nagkatawang tao ang Diyos sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristo. Sa Juan chapter 3 verse 16, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ang Diyos ay literal na naging isang tao at lumakad sa planetang ito, nagturo ng katotohanan, gumawa ng mga himala at namuhay ng walang kasalanan. Kung paanong tinatanggihan ng sangkatauhan ang Diyos, gayon din ang pagtanggi natin sa Diyos na nagkatawang tao. Ang Panginoong Hesus ay walang awang binugbog at pagkatapos ay ipinako sa krus. Ang Panginoong Hesus ay kusang loob na nag-alay ng kanyang buhay para sa atin, namatay sa krus at binayaran niya ang ating kasalanan. 3 araw pagkatapos niyang yumao, ang Panginoong Hesukristo ay nabuhay na maguli at nagpapakita na ang kanyang kamatayan ay sapat na nagbayad ng halaga para sa kasalanan. Dahil sa perpekto at kumpletong sakripisyo ng Panginoong Hesukristo, ang ating mga kasalanan ay napatawad. Ang Diyos ay nag-aalok sa atin ng kaligtasan, pagpapalaya, pagtubos at kapatawaran. Ang tanging hinihiling ng Diyos ay ang matanggap natin ang kaloob na kaligtasan na inaalok niya sa atin sa pamamagitan ng Panginoong Hesus. Kapag natanggap natin ang kaligtasan sa pamamagitan niya, ang ating relasyon sa Diyos ay manunumbalik at tayo ay pinangakuan ng isang walang hanggang tahanan sa langit.
Kapag tinanggap natin ang Panginoong Hesukristo, magkakaroon tayo ng kaligtasang espiritual. Hindi na tayo tatanggap ng kaparusahan sa apoy ng impyerno at walang hanggang pagkahiwalay sa Diyos. Sa Matthew chapter 25 verse 46, at ang mga ito ay pupunta sa walang hanggang kaparusahan, ngunit ang mga matutuwid naman ay sa buhay na walang hanggan. Handa ka na bang tanggapin ang katotohanan ito? Kung gayon, ilagay ang iyong pananampalataya sa Panginoong Hesukristo bilang iyong tagapagligtas. Kilalanin mo na ikaw ay nagkasala at karapat-dapat sa kamatayan. Ngunit salamat sa Diyos sa pagbibigay para sa iyong kaligtasan sa pamamagitan ng kamatayan at muling pagkabuhay ng Panginoong Hesukristo. Magtiwala ka sa perpekto at kumpletong sakripisyo niya bilang paraan ng iyong kaligtasan. Kilalanin na wala nang makapaghihiwalay sa iyo ngayon sa pag-ibig ng Diyos at hindi ka niya iiwan o pababayaan. Tandaan mo, kapatid, iisa lamang ang katotohanan at kaligtasan at iyon ay sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristo. Sinabi nga niya, "Ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Walang makakaparoon sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless!